Lalo na kayong mga nasa Senado. Senator Risa Hontiveros, ma'am, nagrespeto din ako sa iyo bilang isa sa mga leader ng bansang ito. Pero kung ikaw ay isa din sa mga uto-uto sa babaeng yan, sorry kung sabihin kong isa kang uto-uto at garbage collector ng mga kasinungalingan. Naniniwala kayo sa kasinungalingan ng babaeng yan? Noon pa kahit nanay ko mismo pinapasok sa kanyang bulsa pagkasinungaling, kayo pa kaya? Magandang araw, magandang gabi sa lahat, sa lahat ng aking mga kakilala, kaibigan, kamag-anak, kapatiran sa Kingdom. Ipagpaumanhin po ninyo ang paglabas ko ngayon sa social media dahil isa pong naghudyat sa akin na gumawa ng videong ito dahil sa mga lumalabas ngayon sa kasinungalingan galing sa biological sister ko na si Arlene Caminong Stone. Tama talaga ang kasabihan na pag napuno na ang salo. Matagal na akong nanahimik sa mga kasinungalingan ng babaeng ito na siguro nga binabayaran ng mga dissidents na galing sa loob ng mga grupo ni Snakehead na mga magnanakaw din sa kaban ng Kingdom. Unang isaysay ko sa inyo, mga kababayan, Arlene Stone and I are close sisters since we are kids. In fact, ako pa mismo ang nag-aalaga niyan hanggang sa paglaki niyan at yung mga sumusunod na mga kapatid ko. Dahil since na nagkaroon ako ng kapatid na sunod sa akin, siya yun, si Arlene Stone. At sa sunod-sunod ko pang tatlong kapatid na mga lalaki. Dahil nung bata pa kami, ako ang palaging naiiwan na tumatayong nanay sa kanila habang ang nag-iisa kong nanay ay naghahanap buhay para sa amin hanggang kami lahat ay lumaki. Kahit hindi kami mayaman, pinapalaki din kami ng nanay ko sa mabuting pamamaraan through her sacrifices at nagiging katuwang din ako sa pag-manage ng aming hanap buhay, nag-i-invest ng nanay ko bago ako pumasok sa Kingdom. Para sa nanay ko, Nay, maraming salamat sa pagmamahal mo sa amin at pagtuturo mo rin sa akin. Pasensya na po kayo kung nagagawa ko ang video na ito para lang po sa kaalaman ng lahat na yung anak mo na si Arlene Stone ay isang sinungaling. At hindi na yan bago sa akin at sa atin dahil noon pa man kahit mga bata pa kami ay ubod na yan ng kasinungalingan. Unang-una, sagutin ko ang kanyang mga kasinungalingan na siya daw ay pinilit mag full-time worker. Arlene Stone, ikaw ang pinakasinungaling sa balat ng lupa na nakilala ko. At sad to say, mismo kapatid ko pa. Hindi po siya pinilit. I remember since nineteen ninety, pareho kami nasa high school grade. She is a young people in the kingdom. Siya ang unang na-convert sa kingdom while ako ay isang sympathizer at visitor pa lamang. I accept I am one of her persecutor. Dahil ang alam ko noon, siya ay naglilingkod na sa Diyos, pero hindi siya nagbabago sa kanyang ugali. Pero dahil ako ang mas nakakatanda, iniintindi ko siya. Hanggang napakabigat na ng aming kapagsubukan, na hindi ko na alam saan kami lalapit. Dahil nga nagkaroon kami ng stepfather, at yung stepfather ko ay mayroon din dalawang anak na lalaki, na kung saan nagiging peligro ang aming buhay bilang mga babae. Since I am in grade three, doon nag-start ang aking kapagsubukan na araw-araw hindi ako makakatulog ng maayos dahil natuto akong magproteksyon sa aking sarili. Dahil ilang beses na kami tinangkaan, i-rape.
At minumolestya ng stepfather ko at ng dalawa niyang anak. May takot akong magsalita at magsumbong kahit sa mga kapatid kong lalaki dahil iniiwasan kong magkagulo ang pamilya ko. Kaya kinikimkim ko ang lahat na kami lang dalawa ni Arlene ang nakakaalam. Huwag kang magsinungaling, Arlene. Alam ko, napapakinggan mo ito. Lahat ng mga pinagdadaanan natin bago tayo pumasok sa kingdom. Nasa poder kami ng aming stepfather. My mother was in Manila at the time dahil nag-apply siya for abroad. Papaalis pa lang ang nanay ko pa Manila, hindi ako masaya. Kundi kaba at takot ang nasa loob ko. Dahil kung nasa, dahil nasa peligro kami ng kapatid kong si Arlene sa kamay ng stepfather ko. Pero hindi mapigilan ang pag-alis ng nanay ko. Hanggang dumating ang pagkakataon, nag-decide akong lumayas sa amin. Pero hindi ko alam kung saan ako patungo. Para lang masave ko ang sarili ko. Baka mapilitan akong gawin ang mga bagay na ang patutunguhan ko ay bilangguan. Dahil grabe na ang ginagawa sa amin habang kami ay matutulog, maliligo at kahit anong gagawin namin. I remember nineteen ninety-one, nabaptize na ako sa Kingdom. At nagkaroon na ako ng way out na maging masaya at safe habang kasama ko ang mga workers ng Kingdom. At nineteen ninety-two, New Year resolution ko noon, lumuhod ako sa Ama at hiningi ko ang guidance kung saan ako pupunta. Na masave ko ang sarili ko at kapatid ko si Arlene. Kahit iwanan namin ang tatlong lalaki naming kapatid para malayo kami sa kamay ng mga adik noon sa aming lugar, kasama ang stepfather ko at mga anak niyang lalaki. Sinagot po ako ng Ama sa iba't ibang circumstansya. Arlene, huwag kang magsinungaling. Ikaw ang nagturo sa akin magtrabaho tayo sana sa club as entertainer para lang makasama sa youth camp nineteen ninety-two ng Kingdom. Tayong dalawa, nagsama maghanap ng trabaho para lang makajoin sa youth camp nineteen ninety-two. Pero nalaman ng kapatiran namin na mali yung ginawa namin dahil isa yun sa pagbebenta ng laman ang trabaho na yun. Hindi po kami natuloy. Pero kahit wala po kaming pera para sa youth camp nineteen ninety-two, nakasama pa rin kami na libre. Nilibre po kami na Pastor Apollo sa lahat ng gastusin sa youth camp na yun. Nagpapasalamat po ako kay Pastor Apollo. Kung nakikinig po kayo sa akin ngayon, Pastor, maraming maraming salamat po, Pastor. Yun ang unang utang na loob ko sa kabutihan na ginawa niyo sa aming buhay. Habang youth camp noon, ayaw kong matapos dahil pag natapos na ay uuwi na kami sa aming kanya-kanyang pamamahay. Ang nasa loob ko, ayaw kong bumalik na sa lugar namin na puno ng takot at kaba araw-araw. Last Sunday, bago matapos ang youth camp nineteen ninety-two, nangaral po si Pastor ng Love God. Yun po ang humimok sa akin na magpaiwan, magpa-enlist as if T M W sa Kingdom. Ako lang ang nag-decide. While Arlene Stone, hindi siya nag-decide. Bumalik siya at umuwi sa amin. Pero di ko alam bakit siya sumunod sa akin. Dahil ba siguro sanay na magkatabi kami sa tulugan mula pa sa aming pagkabata hanggang sa aming pagtanda. Kahit hindi pa siya worker that time, ay sumunod siya sa akin sa loob ng Kingdom at para na rin sa kanyang safety sa mga lalaki sa aming lugar. Hindi po siya nag-fill up as F T M W. Arlene Stone, huwag kang magsinungaling. Ikaw mismo nagsabi sa akin habang wala ako sa ating pamamahay mismo, kapatid natin na adik ay nagmumulista sa iyo.
Masakit sa akin ang pinagdaanan naming magkapatid, pero wala akong magawa kung yan ang tadhana na aming dinadaanan. Hanggang siya ay sumunod sa akin sa loob at hindi na umuwi sa amin. Tapos ngayon sabihin mong pinilit ka? Shame on you! Bakakon kang dako, Arlene. Hindi ka pinilit. Nagmagandang loob si pastor na nagtanggap tayo nung tinanggap niya tayo nung pumasok tayo sa kingdom. Walang pumilit sa atin. Walang pumilit sa iyo. Sinungaling kang dako. Pumasok kami sa kingdom as tinanggap namin nakausa sa pamilya ng kingdom. Ako ang pinakaunang dumaan sa pagtitinda kay sa iyo, Arlene Stone. At I am proud na dumaan ako para makakontribute, hindi lang para ako'y mabuhay at may ipakain sa atin, kundi para rin makatulong sa pagpalawak ng gawain ng Ama. Na mayroon kaming gagastusin para sa aming pag-evangelism, para sa mga kaluluwa na aming maakay, para sa kanilang mga pamasahe, snacks, pagkain at iba pang activities sa ministry. Libre lahat. At ikaw, pinilit ka ba? Gitraffic ka? Ha? May freedom of choice tayo. Lahat may freedom of choice. Lahat ng kabats natin nasa loob ngayon, kasama ko para magpatotoo na hindi ka pinilit. At bakit ngayon ka lang nagreklamo? Nag-traffic ka? Kung kailan na halos magiging lola ka, saka ka pa magreklamo? Magkano bang binayad sa'yo para magsinungaling ka? Hoy Arlene, maraming tatayo laban sa mga sinasabi mong kasinungalingan. Ako lang ang nauna ngayon. Di ba, mga kaibigan, kabubuhan yan? Tapos kayong mga uto-uto sa testimony niya, lalo na kayong mga nasa Senado. Senator Risa Hontiveros, ma'am, nagrespeto din ako sa iyo bilang isa sa mga leader ng bansang ito. Pero kung ikaw ay isa din sa mga uto-uto sa babaeng yan, sorry kung sabihin kong isa kang uto-uto at garbage collector ng mga kasinungalingan. Naniniwala kayo sa kasinungalingan ng babaeng yan? Noon pa kahit nanay ko mismo, pinapasok sa kanyang bulsa pagkasinungaling, kayo pa kaya?